Si Bossing yung BUENAMANO. Siya yung unang box, pakita mo yung box. Ayan, siya yung unang pili dito sa new arrival natin na Pure five oh one limited edition, five oh one X X at mga vintage na five oh one. Magandang umaga, sir. twenty.
twenty-eight tsaka twenty-nine, yung black yung twenty-eight.
Ito, try nyo po. Tingnan nyo to, sir.
Length thirty.
Ah, thirty-two yung length nito, mahaba.
May thirty ako na ano na ano mo.
Along kating ko lang, boss, ha? Ikaw pa lang ang unang ano dito, eh.
Saka isang blue.
Unang pili.
Oo. Eh, nag-ano ako sa'yo kahapon, hindi kailangan akong ano. Sabi ko, reserve na ka ako eh.
Opo. Mag maga kami nagsara kahapon, eh.
Ito.
Eto, ay, thirty-two pala to.
thirty, length thirty. twenty-nine, length thirty. Tsaka yung ano rin yung twenty-eight, length thirty.
Ayun! Naku, ang dami nagmamind dito, sir, kagabi, ah. Tingnan mo, sir. Malamig pa from U S. <laughs> Ito, sir, yung black siguro.
Mm.
Ayan. At tapos ito, thirty by thirty. Check mo na rin.
Laki sa akin.
Oh, ito pa, sir. Ah, maluwang. Ito, ito, ito.
This one.
Slim. thirty by thirty. O, twenty-nine lang po talaga kayo sa five oh. Bihira kasi ito.
Dati na ako kung ano, nung before pandemic, kumuha ako sa'yo mga slightly used.
Hmm.
Ano, sa Milanios pa, sikat pa Milanios mo, tsaka yung Stepside.
Milanyos. Oo.
Pinakamaganda, kompleto kami sa ano, sa Kukunin.
Yes, sir.
Pagka nga, bossing, merong ano, gray, tsaka ano, pwede na ko, ano.
No problem.
Eh, ano sa kaya mo sa akin. Ang hindi, ang nawawala lang ngayon na kulay ng pinakamaganda, yung D S O P sa ano.
Ay, opo.
Yun ang talagang maganda.
Dami nagmamay nito. Napakaganda ng boss. Mexico. Super.
Ngayon, nung, nung araw, yung pasong tamo, yun ang magaganda sa atin.
Opo. Mm, maganda. The best.
Yung pasong tamo.
Ito, ang binayaran mo lang dito yung mga made niya. Kasi U S to. Guatemala, U S A to. And then ito naman is Mexico. Uh, ibang-iba yung tela nila.
Dito pa sa sa akin.
Hmm, sapak yan, boss. So yun, what's up mga kainsan? Welcome sa Coleens. Meron tayong solid walking customer, Levi's lover from Gapan. So yun, napanood nga ni Bossing yung uh, video ko kahapon. Kaya naman napasugod na si Soy dito kasi baka maubusan pa siya. Si Bossing yung BUENAMANO. Siya yung unang box, pakita mo yung box. Ayan, siya yung unang pili dito sa new arrival natin na Pure five oh one limited edition, five oh one X X at mga vintage na five oh one. Ito na nga yung nakuha ni Bossing, extended patch size twenty-nine length to eighty. Sobrang bihira kasi ng mga twenty-nine, lalo na kung length to eighty, extended patch at made in Mexico. Boss, pakiyawak. And then, nakakuha si Bossing ng made in U S A, five oh one size twenty-nine length to eighty. Napaka sobrang tibay nito. Kayang talunin yung mga bago mo premium. Basta made in U S A. So yung Bossing, legit po ba yung Levi's natin?
Legit.
Yun, legit. Kung gusto niyo makakuha ng pangmalakasan at original Levi's jeans, pumunta na rin kayo dito sa Coleens. Dito lang kami matatagpuan sa Sumacab Este, Cabanatuan City. Thanks for watching. Don't forget to like, follow, and share. Ingat po palagi. God bless. Bye-bye.
Dami nga pong Mga chat na
Dami, hindi pa kami nakakapag-reply, sir. Kaya alam niyo naman, hindi pa kayo nare-reply, di ba?
Hindi ka ako nakapag-reply pa na. Oo. Makapunta na nga ako doon, tsaka makukuha ka agad.
Opo, sir.
<laughs>
Bali, seven.